Mapagpalang umaga, mga kabartudes. Dito naman po tayo sa malapit sa dagat. Babalik po tayo sa lugar kung saan po tayo nang-hunting. At kasama natin si Spike Galban. Dito tayo dati na kumuha ng mga mutya. Maraming mutya nakuha natin dito. At dito natin nakitang ang kahoy na yung sanga nagkadikitan na. Tingnan natin dito kung makikita natin yung sanga na dumikit na, parang wala na. <coughs> Ayan. Dito tayo. Ganda ng lugar. Oops. Wala na, Mig, ang ano, Mig, no? Ang nagdikit to lang nga, atog din kahoy, oh. Nagdikit. Ito yung nagpakita ko sa inyo yung sanga ng talisay na dumikit na yung kanyang sanga. Ayan, oh. Tingnan nyo. Yun yung maliit na yan, oh. Ayan, oh. Dumikit na po sila. Ganda, di ba? Kakaiba po yan. Bihira lang po makatagpo ng mga ganyan na dumikit po sa nag-iisang sanga. Ayan, oh. Pero malayo dito yung sanga, oh. Yung sanga niya, ayan, oh. Dumikit po. Tapos parang lagpasan din siya. Ayan, oh. Ganda talaga. Pero malayo po yung sanga niya, oh. Ito yung sanga niya at dito siya. Ayan. Ayan. Naging lagpasan na po siya. Yan po ay maganda. Pag ito'y naputol, ito'y maganda to. Putulin lang dyan, tapos dyan, oh. Ganda talaga. Pwede niyang, kahit kukuha tayo dito, kahit sa puno nito ay mabisa pa rin ito. Dahil talagang katalanhaga o kakaiba yung kanyang mga branches ng mga sanga niya. Ngayon, hanap naman po tayo ng mga mutya dito, ng mga magagandang mutya. At <coughs> Oh. Medyo ano, malalim pa yung tubig. Kaya hindi po tayo makaano dun sa ilalim ng kuweba na pwede nating pinapasukan natin lagi. <clears throat> Pero dito lang tayo sa gilid-gilid maghanap ng mga pwede nating gagawing panangkap o pangontra. Ito maganda. Ayan o. Yan po ay bato ara. Crystallize. Ito maganda, mabisa to. Mainit. Kanina nabasa tayo ng ulan pero okay lang. Ngayon ay natuyo na po yung ano natin, no, jacket natin. Sobrang lakas. Papunta pa lang kami dito ay lumakas na. Shoutout na lang po sa mga kabartudos natin dyan. God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna yung video natin. Pero tingnan natin muna dito yung ayan o, kung ano makukuha natin dito.
Ayun, maganda sana oh, sa taas oh. Yung sumbalik. Tumupi na po yung ugat niya. Medyo mataas lang ng konti to. Na ito. Ito maganda. Ayan. Yan po ay maganda na Santuara crystallize. Ito din yung, ayan. Ito maganda. Maganda din ito. Uy. At saka, wow. Ganda nito. Dami tayong makukuha dito. Kasi matagal na tayo hindi nakabalik dito. Kaya ngayon, dami tayong ma koleksyon nito.